Hi guys! Welcome back to our channel. So to this video guys, nandito tayo sa Polo OWWA. So maaga tayong gumising. Sa akin guys, ang matters ko is sa SSS ko. So napakatagal na talaga guys na gusto kong ayusin ang discrepancy ng aking name and ang aking birth year. So hindi siya guys magkatugma sa passport ko at sa SSS ko. So napakatagal na nito guys. So ilang taong, ilang dekada na talaga ang lumipas. So every time guys na umuwi ako sa Pilipinas, pag pumupunta ako sa SSS branch, so marami silang hinihingi sa akin ng mga requirements. And then pinapabalik-balik pa ako. So syempre guys, pag umuwi tayo sa Pilipinas, 'di ba? Hindi naman tayo pwedeng magtagal. Kumbaga, minsan nga guys, umuwi ako 15 days, 10 days lang ako sa Pilipinas at babalik na dito dahil sa work. So, dumating pa nga guys sa point na sabi sa akin ng SSS doon, kailangan kong magpa-medical to prove na sa ano ko, kung babae talaga ako or lalaki. And kailangan ko pang balikan yung mga records ko from elementary, high school, and college. So, napakarami guys ng requirements na hinihingi nila sa akin sa 10 days na yun na pagbabakasyon ko. So, for sure, hindi yun magiging enough sa akin para ayusin lahat. So, nakailang attempt na ako guys na pumunta sa SSS branch. Pumunta ako guys, meron akong pumunta doon sa may Makati before. And then sa province namin, pumunta rin ako. Antipolo, marami ako guys ng pinupuntahan ng branch para lang maayos ko tong aking name, ang discrepancy ng aking name. So nagkagastos-gastos lang ako guys. Malaki ang ginastos ko doon sa pagpa-medical ko para lang maisubmit ko ang result sa SSS, pero hindi ko yun nakumpleto. Kasi ang dami nilang hinihingi ng mga records from the school na kailangan ko pang mag-request na hindi naman agad maibibigay. So, ngayong taon na to guys, nagkaroon ako ng chance na pumunta dito sa Polo OWWA. So, ang bilis lang guys. Alam nyo ba guys, ang hiningi lang sa akin is ang birth certificate ko na authenticated from NSO, my passport copy, and yun lang, and yung residence ID ko dito, and then sinubmit ko lang sa kanila. That's it. So, sabi nila sa akin, sila na ang bahala. So, yan guys ang pagkakaiba ng Pilipinas at saka dito.
Sa Pilipinas, ang hirap-hirap, ang dami mong mga chichiboriche na hinihingi nila. Pero dito ganun lang pala. So, yung check ko sa online, so ang address ko is already updated sa system. Tapos, ang name ko na lang ang naka-hold pa. So, bumalik ako dito to know kung bakit siya naka-hold. So, ang dami nating mga kababayan dito guys. May mga kanya-kanya silang mga problema na dapat idulog dito. So, ayan, kung nakikita nyo naman guys. O, diba? So, medyo maaga pa. Mga nakapila na sila. Ayan. Ayan. Of course, hindi kayo. Don't worry. Ayan. So, yun. So, catch you later guys. Titingnan natin doon sa loob kung ano yung update. So, i-update ko rin kayo. Ayan. So, nakakatuwa naman ang dami dito guys. So, di ba kailangan palagi kang maaga para lagi kang nauuna, di ba? So, ayan, nauna talaga ako dito. O, wala pa si ma'am. O, ayan, empty pa yung upuan niya, o, di ba? So, nag-aantay ako sa kanya na bumalik. Ay, dumating. Nag-aantay ako sa kanyang dumating. So, ayan, nauna ako. Tapos doon naman guys, kung nakikita nyo, di ba, o, mahaba na yung pila. Ayan. Mahaba na ng pila dito, o, di ba? So, 8 o'clock na, pero wala pa sila sa counter. So, antay-antayin natin guys. At least, nauna na ako, di ba? So, ayan. So, tingnan natin guys kung ano yung sasabihin. Sana may magandang result na guys sa aking problema. Kasi, alam nyo guys, <clears throat> since 1993, SS contribution na ako. Member na ako ng SSS since 1993. So, noon kasi guys, ang ginawa ng mga tita ko para mag-work ako, ayun, parang binago nila yung year ng ano ko, year, birth year, para makapag-work na ako. Kasi alam niyo naman guys, before, 'di ba? Kasi alam niyo naman, so sa kahirapan ng buhay at breadwinner ako, panganay pa, so kailangan ko talagang mag-work. So the age of 16 years old guys, nag-work na ako. So ayun, 1993, member na ako ng SSS, naghuhulog na talaga ako up to now. So, hindi ko man lang guys naranasan mag-loan, kahit sa mga maternity leave, hindi ko yan guys, hindi ko talaga yan guys na naranasan. So, in year 2020, in year 2000, I had an accident sa kamay ko.
Dahil yung kawork ko, nagkaroon ako ng accident. So, alam nyo guys, in-file ko yun. Tapos hindi ko man lang guys nakuha yung cheque kasi dumating ang cheque guys, nasa ibang bansa na ako. So wala talaga ako guys, wala talaga akong ano, wala pa talaga akong loan kahit anong ano sa SSS, wala pa. Pero tuloy-tuloy pa rin guys yung paghuhulog ko sa SSS. So walang ano, meron mang mga month na may stop na tumigil, pero as much as possible hanggang ngayon naghuhulog ako ng SSS. So kaya nandito ako ngayon kasi gusto ko na ngang ayusin yung ano, yung discrepancy ng aking pangalan at saka birth year. Sana maging okay na. So ito, meron din ditong kababayan na nag-aantay na rin, i-verify daw nila ang SSS nila. O, di ba? Okay. So antayin na lang natin guys si ma'am. So, di ba guys? Kahit papano, so kahit papano guys, nabigyan na ng solution yung aking problema na napakatagal na. O di ba, ang dami nating mga kababayan for sure na ang problema nila ay kagaya ko rin. Discrepancy ng mga pangalan nila, mali yung birth year nila. So ngayon nagkaroon na ako guys ng linaw na sa wakas, sa ilang taon eh maaayos na yung aking SSS. So hopefully na pag naayos to, so at least matry ko lang naman na mag-loan. O di ba? Kasi nga sabi nga nila sa akin, ang advice nila, dapat daw naglo-loan ako kasi sobrang tagal na na hindi ko yon ginagawa. So, alam niyo naman minsan guys, no, pag OFW ka kasi, parang, alam mo, ayaw na, para lang sa akin, parang ayaw ko na i-google pa yung time ko doon sa pag-apply ng loan sa SSS, sa pag nagbabakasyon ka. So, parang ang time mo is napaka iksi. So, yun yung mga reason kung bakit hindi ko mga nagawa yun. And then, lalo na yung sa, ano, maternity leave. Sayang na sayang guys, dalawa pa naman yung ano. Hala? Dalawa pa naman guys yung dapat na makuha ko. So, o diba, sayang. Sabi nila malaki pa naman daw yun. So, yun naman guys, that time, kulang kasi guys, minsan din ako sa mga kaalaman kung ano yung mga benefits ko sa SSS. Isa rin yun guys sa mga nagiging problema kasi yung ano naman guys, yung dalawang anak ko naman kasi dito sila pinanganak. So dito kasi guys, pag nanganak ka, halos wala ka namang babayaran. So ang binayaran ko lang guys, alam nyo ba, sa hospital, kung magkano lang binayaran ko is 75, meaning to say 1,000 peso lang, kasama na dun yung gamot, kasama na dun yung milk ng bata, may pampers pa, o diba? Tapos may sarili ka pang kwarto. So napakamura. So yun yung parang hindi ko na rin naisip na mag-apply ng maternity leave. Yung pala, sayang din ano. Pero anyway, I'm so thankful kasi nabigyan na talaga ng solusyon ng aking matagal na na inaantay. So ayun guys. So karugtong lang to guys ng ano, ng update ko doon sa SSS na inasikaso ko. So ayan. Okay. So ayun guys, karugtong lang to ng follow up ko sa aking SSS. So ang nangyari guys, so ang sabi sa akin, antayin ko na lang at maa-update naman daw yun sa system, sabi sa akin. So ang nangyari kasi guys, gusto ko talaga kasing i-follow up kagad. Very late na kasi guys ang aking talagang pag-follow up. So ayan. So medyo late na talaga guys ang nangyari. Kasi guys, hinahabol ko sana na makapag-file ako ng yung maternity leave. Kasi yung pala, ang mangyayari pala doon is ano, hanggang 10 years lang pala guys. Yun. Hanggang 10 years lang pala. Kailangan maihahabol ko pa yung ano, yung maternity leave. So ngayong 2016 years na kasi yung aking bunso. So wala na. So ang tagal na talaga guys na inaantay ko yan na maayos. So sayang, pero okay lang yun guys. At least nabigyan na ng solusyon ng aking problema na napakatagal na. So ngayon naman guys, idudugtong ko na lang din uli. Ito, pauwi na kami. Galing kami sa church at kasama ko ngayon si Sister May. So ang name ng aming church dito sa Qatar is WHF.
World Harvest Fellowship.
Yes. So sa mga sisters ko dito sa Qatar na makapanood nitong aking premiere tomorrow, so please, invite ko kayo.
Subscribe.
<laughs> Subscribe. So, invite ko. Oh, ayun pa rin daw sila. Ano pa yung aking sister sa likuran. So, ayun, dinugtong ko. So, sana naman guys, by next week, meron na ng result ang aking discrepancy na name sa SSS para happy.
So ayun, nag round, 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 round. So ang saya guys, ang sarap ng feelings na nakapag-church kami, nakapag-worship.
Kaya, nakapag-church, nakapag-worship,
So lahat-lahat na nakita ko yung aking mga brother and sister in church, ang mga elders, ang mga pastor.
sarap ng feeling. Yes, happy. Yeah.
So, di ba ang sarap ng feeling? So, ito lang guys ang aming, yes.
Nakapag-glory sa Lord.
So, sa mga free dyan, so pwede kayong sumama sa amin at mag-attend.
Thankful. Yeah. So, share, share.
Okay, so share, share. <laughs> So, thank you for watching.
Share the gospel.
Thanks everyone.